Hundred copy, Mamay. At uh, sir, maraming salamat sa masayang ngiti mo sa pagbibenta ngayon. Mapapa-crispy o pambenta talaga tayo. Maraming maraming salamat. Ang Mama Chicky live na live sa Agora Market.
Abangan po mamaya, China, pagbabayarin ng danyos ng Pilipinas sa mga nasirang coral reefs sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea.
Ilang pulis sa drug war tinitignan kung sangkot din sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Yan at iba pang mga balita ihahatid sa atin ni Ted Failon at D J Chacha.
At sa luto na po, magluluto tayo ng healthy and yummy tokwa a la king. Tuloy-tuloy lamang po ang pagtutok mga kapatid. Magbabalik pa ang inyong paboritong morning kasalo. Ito ang
Good morning, kapatid!
Mega! Ang papremyo sa Mega Milyonaryo Promo! May fifty million pesos S S S worth of prizes! Tignan ang mechanics sa lata. Sali na sa Mega Milyonaryo Promo! Me-
Sa likod ng di matatawarang husay ay di matitinag na suporta ng nagkakaisang sambayanan. Laging nasa likod tayo ng pambansang kamao. Sama-sama sa laban ni Pacman, Pacquiao versus Barrios. July twenty, Linggo, panoorin sa R P T V, One Sports at T V five. Ngayong Martes, nine thirty p m.
May nanalo na sa Tara na sa Saya Winner Trip Promo! Congratulations mga kapatid! Enjoy Tokyo, Japan! Gusto ko pumunta sa mall, mag-shopping, bumili ng makeup, kumain ng mga masasarap like ramen, sushi na fresh.
More ang ganap. More groove ang hanap. Si Betty, more ang aura.
Yung isa lang tanong na lang sa akin.
Araw-araw na pelikula.
Surprise! Magandang umaga para po sa mga nag
Po ang inyong simpleng tokwa, masarap, madaling lutuin at healthy pa, panigurado. Magluluto po tayo ngayon ng tokwa ala king. O, diba? Tunog sosyal, pero huwag ka, budget friendly yan. Of course. Tokwa Mga sangkap po tokwa sa gusto nating laki at pagugulungin yan sa bread mix, itlog at breadcrumbs. Pero mamaya na po natin yan gagawin.
Okay.
Okay, dahil ipiprito natin yan para maging crispy. Eto, dito sa ating pan, ang gagawin po muna natin ay magluluto tayo ng Opo.
Sauce.
Ah, konti lang. Para lang mainit na yung pan natin. Yes. Mix ng butter. So, after po niyan, ito ang gagawin natin.